Si Joel, isang M R T train operator, ang may direktang karanasan sa nakakakilabot na kwento. Isang gabi bandang ten thirty p m, siya ang naka-assign sa huling biyahe ng tren mula Taft Avenue patungong North Avenue. Pagdating niya sa huling istasyon, sigurado siyang walang ibang pasahero ang natira. Bago siya bumaba, lumingon muna siya sa loob ng tren para siguruhing wala ng tao. Ngunit sa dulo ng isang coach, nakita niya ang isang babaeng nakaupo, nakayuko at mahaba ang buhok. "Miss, sarado na po ang tren." Walang tugon. Lumapit siya para sabihan ulit ito, pero pagdating niya sa harap ng upuan, wala ng tao. Sa takot, agad niyang tinawag ang isa pang train operator na si Mario. "Pare, may babaeng nakaupo kanina sa dulo ng tren, pero biglang nawala. Narinig kita. Pero wala naman akong nakitang babae." Habang nag-uusap sila, lumapit ang isang janitor na naglilinis sa platform. "Boss, may nakita ba kayong babae?" "Oo, ikaw din ba?" Biglang nanlamig ang janitor. "Puting bestida ba? Mahaba ang buhok?" "Oh, bakit?" Matagal na siyang nagpapakita rito, pero hindi siya pasahero, isa siyang multo. Ayon sa mga kwento, ang babae ay isang dating call center agent na madalas sumasakay sa M R T pauwi ng gabi. Isang gabi, may humabol na lalaki sa kanya sa platform ng isang istasyon. Mabilis siyang tumakbo pero hindi niya namalayang nasa dulo na pala siya ng platform. Nahulog siya sa riles, eksaktong dumaan ang paparating na tren. Doon nagtapos ang kanyang buhay. Mula noon, maraming security guard, janitor at train operators ang nagsasabing nakikita nila ang isang babaeng nakaupo sa loob ng tren, lalo na tuwing huling biyahe. Ang iba naman, nakakaramdam ng malamig na hangin sa loob ng walang laman na coach at minsan ay may naririnig na boses ng isang babae na humihingi ng tulong.